Meron pong mga hiling na marami yung Pangulo, dalawampung priority legislation. Ano po? At ang sabi, sana pumasa lahat bago magpasko ngayong taon.
Yes. Yan po, yan po.
Reasonable ba yun?
Yes, Ma'am Malou. Yan po ang pangako namin nung L E D A C meeting. Uh, kung pwede, babasahin ko lang po muna ng konti para malaman ng taong bayan kung ano po ito. Amendments to the B O T Law, ito yung Public-Private Partnership Bill. National Disease Prevention Management Authority, o yung C D C, Centers for Disease Control Bill. Yung e-commerce law, yung Medical Reserve Corps, ang Virology Institute of the Philippines, yung mandatory R O T C and N S T P, revitalizing or buhayin muli yung pag, ang salt industry, yung industriya ng asin, uh, tax reform, yung valuation reform um, uh, bill, yung e-governance and e-government bill, ease of paying taxes, National Government Right-Sizing Program, yung Unified System of Separation, Retirement and Pensions of Military Uniformed Personnel, yung L G U Income Classification Bill, ang Waste to Energy Bill, New Philippine Passport Act, Magna Carta for Filipino Seafarers, amendments to the Anti-Agricultural Smuggling Act, amendments to the Bank Secrecy Law. Kasi alam mo, Ma'am Malou, tayo na lang yata walang bank secrecy law sa buong uh, mundo ay hindi pa natin na-repeal ang ating bank secrecy law. It used to be us and Lebanon. Ngayon, pinasa na ng Lebanon, tayo na lang. Kaya nakabantay sa atin yung Anti-Money Laundering Council ng buong mundo. Yung Anti-Financial Scamming Act, ito yung pag uh, maling gamit ng GCash and all this Paymaya and all that for scamming people.
Okay.
And many others pa po. But itong binanggit ko, it, sa tingin ko kaya po namin maipasa to by December uh, of this year. Uh, at uh, ma, pwede po natin gawing batas itong mga to. Actually, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Well,
eleven of these are already pending second reading sa Senado.
okay, all right.
Tapos na sa House. So we're looking after itong buwan ng August uh, at uh, September, tapos na ito.
Mm-hmm. Okay.
Matatapos natin ito.
Pero yung iba po, madali lang, di ba? Magkaroon ng urology center o administrative reforms.
Opo.
Pero yung iba, eh, maraming mga vested interest groups na magtatalo. At medyo mahirap.
Opo.
Halimbawa po, yung right sizing. Kawawa yung mga parang matatakot mawawala ng trabaho o yung taxation laws, yung tax reforms.
Yes.
Paano nyo papadulasin yan? Paano nyo gagawing mas mabilis?
Well, alam mo, Ma'am Malou, yung right sizing, uh, madugo talaga yan. Kasi magko-collapse po tayo ng mga departamento, ng mga G O C C, yung mga non-performing assets ng gobyerno.
Correct. Mm-hmm.
Maraming ganun uh, rin, Ma'am Malou eh. And I don't want to mention any names of departments kasi baka magalit sila sa akin. Hindi pa natin nakikita yung final version of the bill. Uh, but there are departments or bureaus or agencies na redundant, may redundancy eh. For example, sa water management lamang po, Ma'am Malou, may water, oh, may opisina yung D N R, may, may L U A, may iba't ibang grupo, may kanya-kanyang uh, water departments.
Dami.
Pwede naman pong isahin yan eh. Isahin na lang yan and then collapse the other uh, body so that you're saving on, uh, of course, uh, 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 tawag dito yung uh, kanilang uh, gastos, no, panggastos uh, ng uh, buwan-buwan, and makakatipid po ang ating gobyerno dito.
Mm-hmm. Alright.
Um, yung iba naman, katulad ng sa taxes, ease of paying taxes naman po yan, Ma'am Malou, so walang panibagong buwis yan. Yan ay yung pagbayad lang na medyo mapag mapagaan ng pagbayad natin ng buwis, hindi yung stress na stress yung ating mga kababayan.
Yung pensyon.
Uh, isa lang po yung ano doon, isa lang po yung madugo, uh, hindi naman siguro madugo, pero yung sinasabi po natin yung uh, valuation reform bill kasi yung sa lupa, um, ito po ay uh, panukala kung saan magkakaroon na pong standard sa pag-valuate ng lupa nitong iba't ibang L G U.
Correct. Mm. Mm.
Kasi may L G U na mataas, may L G U na mababa, na dapat naman itaas na dahil uh, medyo syudad na ang dating ng uh, L G U na yun, pero ayaw nila pa yung itaas.
Mm-hmm.
So, controversial din po yan kasi meron pong um, implication yan sa real property taxes.
Mm-hmm.
So, marami pong magagalit dyan.
Yung pensyon po.
So, we have to wait very carefully. Yung sa binanggit nyo, yung M U Ps, yung sa pension, madugo din po yan, uh, Ma'am Malou, uh, because uh, alam mo, uh, matagal na, almost twenty plus years, hindi po kinakaltasan ang ating mga sundalo at kapulisan sa kanilang sweldo pagdating po sa kanilang pensyon.
Mm. Correct.
Hindi katulad natin, Ma'am Malou, kayo po ay S S S, ako po ay G S I S.
Correct.
So may kaltas po ang ating sweldo. Ang mga sundalo at pulis, wala, wala po silang kaltas. And the reason why that was uh, uh, done is because nangbubuwis buhay po sila para sa ating bayan. Uh, talagang sinasakripisyo po nila ang kanilang buhay para sa ating bayan.
Correct.
So yan ang parang tulong natin na binigay sa kanila. Mas, mas konti po ang kanilang kaltas. Pero in fairness naman, dinoble naman po natin ang kanilang sweldo. They're taking, uh, they double, actually, uh, one hundred percent increase po yung kanilang sweldo. So ang gusto po ng ating fi- finance managers, economic team, gawing sustainable ang program. Kasi ang, uh, sa mga hindi po nakakaintindi nito, kung hindi po natin uh, uh, ayusin uh, ang sistemang ginagawa po natin na yon, darating ang panahon na mas malaki po ang binabayaran natin sa pensyon ng sundalo at kapulisan kaysa actual budget na kailangan nila in terms of uh, yung personnel, no? Personnel, uh, yung pagsweldo sa kanilang mga tauhan na active duty, pati yung pag-modernize ng armed forces, mas malaki na, tataas na, mas malayo na ang kanilang uh, uh, panggastos sa pension lamang na binabayaran po natin lahat kasi yan po ay galing sa General Appropriations Act, meaning all taxpayers will pay for their pension.
Alright.
Uh, in other words, ang gusto po ng finance managers natin, gawin po ito yung sustainable. Ibig sabihin, gumawa po tayo ng pondo, like a fund, like G S I S and S S S, doon natin ilalagay ang pondo at itong uh, uh, fund uh, na ito, ima-manage ng magagaling na tao, parang lalong gumanda, lalong lumaki ang, ang pondo nila na hindi na po manggagaling sa buwis na binabayaran natin. Di ba po? So, konting share lang, share lang.
Financial collapse nga daw ano? Hmm.
But we're trying to make it as painless as possible uh, because uh, sila po yung nagbubuwis buhay para sa ating bansa. So, um, ang plano ay mas maliit po yung share nila sa kaltas, uh, pero may share pa, may sharing pa rin po sila. We're looking at also possibility of uh, utilizing their assets kasi marami po silang uh, tinatawag na military reservation that can be jointly undertaken as P P P, public-private partnerships. Yung income doon, pwede ilagay doon sa pension fund nila para mas maliit pong kaltas sa ating mga sundalo at kapulisan.
Hmm. Okey.
So there are many options in place.
Oh, kundi financial collapse daw mangyayari 'no, one trillion pesos ang gastos by twenty thirty-five.
Opo.